Kung nagnenegosyo ka tapos gumamit ka ng ganitong disposable na baso, ay ganito ang gawin mo para hindi basta-basta maalikabukan yung mga baso mo. Kumuha ka lang ng isang pirasong baso na gusto mong gawa ng lagayan para magiging sukatan. Pagkatapos mo namang masukatan or maguhitan, ayan, at putulin mo na nga yung pinaguhitan mo or gupitin mo. Maliban naman dyan sa bibig ng bote ay kailangan mo rin putulan doon sa puwitan. Pero dito, hindi mo siya didiretsuhin putulin, magtira ka ng kahit half inch lang. Ayan, ganyan yung magiging hitsura niya. Tapos, bumutas ka naman ng isa dyan sa harapan, tapos bubutas ka rin doon sa pinakalikod niya ng dalawa. Gamit naman yung takip na pinutol natin kanina, lagyan nyo lang siya ng glue stick, tapos ayan, idikit nyo siya dyan sa tapat ng isang butas. At kapag naman tuyo na yung pandikit, ayan, gagamit lang tayo ng isang rubber band, tapos ipasok mo dyan siya sa isang butas para magsilbing tali niya para hindi siya basta-basta bumuka. Ayan, ganyan yung magiging hitsura niya. Tapos doon naman sa dalawang butas, maglagay lang tayo ng cable tie. Ito naman ay magsisilbing panali para kahit saan natin pwede siyang isabit ay masasabit natin. Mas convenient kasi siya kapag nakasabit para mas mabilis nga tayo makakuha ng baso. Ayan, pagkatapos naman nun, kapag okay na, maglagay na tayo dyan ng disposable na baso. Yan na nga lang din yung natitira kong mga disposable na baso, pero pwede na yan, sample lang naman yan. Tapos ayan, ganyan yung itsura niya kapag nakasabit, o diba, mas mapapabilis na yung pagkuha niyo ng baso. Ang mahalaga din ay hindi siya naaalikabukan, lalo na kapag sa labas tayo magtitinda. Kaya kung nagtitinda ka sa labas, itry nyo na to.